Binigyan ako ng pasahero ko ng babasahin Bible. Ayan o. Okay. Nakikinig daw ako sa mga sa mga pag-share niya ng mga salita ng Diyos. O, dapat naman nating pakinggan. O, no, di ba? Ako po hindi marunong magbasa ng Biblia, pero pag-aralan ko. Tinanong niya ako kung ano ang relihiyon ko. Ah, ang sabi ko sa kanya, kasi ako dating ah, Katoliko, pero umpisa nung tuwing nagsisimba kami ay ah, puro politika yung naririnig ko sa pari. Di ba? Ayaw na ayaw ko yun pag-usapan doon sa simbahan. Dahil kaya tayo nandun sa simbahan para sa spiritual nating ah, pangangailangan, di ba? Okay. Yan, wag natin pahabain. <laughs> Ah, ito, ito. Maraming salamat, sir, ha. Mm. At ah, siguro kaya ko naman pag-aralan to. Ang bagong tipan kasama ang mga awit at mga kawikaan. Yan, ito ang gusto kong basahin. Yung awit at kawikaan.